Hello, good morning. Bali, ang tagal ko na hindi nakakabalik dito sa family park. So, sabi ko kaninang umaga, paggising ko, ah, punta ako ng family park. Maganda naman kasi yung araw, yung, yung sikat ng araw maganda. Kaya, ah, masarap maglakad dito. At saka, konti lang yung tao ngayon dito kasi Lunes. At saka, walang nagsusumba. Kasi kung meron nagsusumba, kanina pa meron na rito nag-umpisa. Kasi ano lang ngayon, no? Anong oras lang? seven, seven fifteen lang. Kaya medyo tahimik ng konti. At uh, naupo muna ako dito. Alam niyo yung nasa likod ko, uh, bali yung fountain magulo eh. Oh, nakita ko sa inyo yung fountain. Oh, ayan oh. Hindi masyadong kita, no? <laughs> So, yun, mag-umpisa na akong maglakad-lakad. Hindi naman ako magtatagal dito. Uh, maya-maya din na ako'y uuwi na. Na uh, natsyempohan ko ngayon. Kung uh, Monday. Kunti lang ng... Pero marami rin naman tao. Kaya nga lang hindi katulad nung Saturday and Sunday na talagang uh, wala kang mauupo ang bakanteng mga lamesa rito. Grupo-grupo. Yan. Tsaka yung iba dito nag-celebrate ng birthday, ganyan. Tagal ko na hindi napunta rito. Um, hindi ko alam kung ilang, ilang months na, kung anong, ano yung huli ko rito nga uh, pagbibideo. Sabi ko nga sa inyo, uh, yung aking uh, ipapakita sa inyo yung mga soon na video ko, medyo laylo muna ako sa sa ano sa pag-premiere ng mga pagkain. Nakakaumay din, di ba? <laughs> Shoutout nga pala bago ako maglakad, baka makalimutan ko, hindi ko yung ma-shoutout yahoo! Yeah, sa inyong lahat. Mga kapwa ko YouTubers, yan, mga live streamer, at mga content creator na ako, parang hindi ko kinoconsider yung sarili kong content creator eh. Sa YouTuber lang ako. Pero sa dami na siguro ng content ko, no? Almost tatlong libo na ata yung mga videos ko eh. Eh, yun. Shoutout sa inyo, basta shoutout sa inyo, sa inyong lahat. Hindi ko na iisa-isahin, madami kasi kayo eh. <laughs> Yun yung mga kalapate.
Tapos tahimik, wala nang nagsusumba, ayan. Kaya masarap pumunta doon sa may artificial uh, grass na yun sa gitna. Mamaya pupunta ako doon. Narinig niyo yun? Kurukok ng kurukok yung mga kalapati. <laughs> Punta naman tayo dito sa mayroong ano, bird cage. Kung saan na uh, i-content na rin natin yung peacock na maganda rin doon. Tsaka yung mga kalapati na kain. Yung mga kalapati, nakikita ko na. Dito naman tayo. Iikot ko na kayo, ha. Ay, ayun yung mga kalapati, oh, sa likod ko. Ayan, oh. Ay, kumakain na sila nagbulipat. Oo nga, sa bird cage. Ayan. Nung makita ko, umalis sila. <laughs> Nagliparan. Ayan, nakikita ninyo. Ayan, lapit tayo. Ayan, oh, mga nahandyan pa sila sa taas. Hindi pa sila bumababa. Mga kalapati lang nakikita ko. Punta tayo doon sa mga maraming bibi. Hmm. Uy, may pumuputak. Siguro meron ng itlog. Manok. <laughs> May pumuputak, may nangitlog na manok. <laughs> Ito, tignan natin. Yan, yung mga manokis. And then, syempre, of course, eh, parang kakaunti lang sila ngayon. Hmm? Ayun yung ibang peacock ata, eh, sa taas. Parang ayaw pa nilang bumaba. So, ano muna mga kaibigan natin, kaibigan natin mga bibi. Hello, hello, hi. How are you? How are you? Kamusta na kayo? Asan yung peacock? Ayun, sa taas, oh. Ayaw bumaba, ayaw magpakita. Oh, yan. Halo-halo together kasi sila rito, eh. Oh.
Wala, ayaw magpakita ni Peacock. Walang ganang magpakita. Bye-bye! Tatalikod ako sa araw. Kasi mainit. Dito lang ako nakakita ng init eh. Oh. Kaya against the light tayo. Ano? Na tayo. Against the light. Light na nga ako. Ito na ako. Ito na ako dun sa sabi ko sa inyo, pinagsusumbahan. Wala nagsusumba ngayon. Punta na ako doon. Laki ng braso ko. <laughs> Laki ng braso ko. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyong artificial, artificial uh, green grass. The green, green grass of home. Ayan, oh. Ganda, no? Mm. Luwang. Mm. Tama-tama yung punta ko. Kasi walang nagsusumba. <laughs> Ah, makukuha ko yung magandang view dito ngayon. Ang ganda niya. Andun. Pero magka-side na ko. Ganda ng mga halaman eh. Ang ganda oh. Ayan, oh. Ganda, no? Tapos ko yung mga halaman dito. Kasi dati wala ito eh. Nung huling punta ko, wala yung halaman puti na yan. Yan yung halaman puti. Oh. Wala pa to. Yung huling punta ko. Nilalago na ngayon. Tagal ko na pala talagang hindi napupunta rito. Pati halaman na, nanibago na ako. Meron din dito ano eh, parang oval. Ayan oh. Ayan oh. Diba? Ang ganda rito sa Family Park. Dito po ito sa Karuhatan, Valenzuela City. Ayan, may oval dito dyan, oh. Yan. Marami dito nagpupunta mga estudyante. Ito, nakita niyo may nagbabadminton. Mm-hmm. Ayun. Oh, ayan sila, oh. Ayan.
So, bye-bye na po. See you on my next vlog. Thank you for watching.